Niloko po kami.
Ah, niloko kayo?
Opo.
Paanong niloko?
Pinagpalit po kami sa tiyahin ko. Sa asawa ng tito ko.
Pinagpalit ka sa tiyahin mo?
Mm. Yung asawa ko.
Ayaw mag-alaga ng bata yung asawa mo.
Opo.
Kaya pumunta siya sa 60. Ilang taon?
64 po.
Sa 64. Tapos ikaw 19? Yan mga kababayan, no? May nakita tayo ditong bahay sa gilid or silong ng tulay. At may lola kasi dito mga kababayan na gusto ipakausap yung kanyang apo. Bali parang dalawang pamilya yata to, no? Dalawang hagdan eh. So nandyan? Okay. Samahan niyo ako mga kababayan. Kumustahin natin sila. Ay! Angat-angat na yung bato. Baka may cobra dito. Tao po! Hello po.
Opo.
Hi, magandang hapon. Kumusta po kayo?
Ito po, okay lang po.
Pwede pumasok?
Okay naman po.
Ayan. Ba't ganito yung sahig nyo? Biyak-biyak na.
Wala po eh.
Wala. Hi, Lola! Hello po, magandang hapon, Lola.
Bingi po yan, bingi.
Ay, bingi si Lola.
Opo.
Sino pwede kausapin? Ay, ate. Kumusta po, ate?
Ito po, hindi po masyado okay.
Bakit?
May sakit po mama ko eh.
Oh, asan mama nyo po?
Andun po sa loob.
Andyan sa loob. Ilang pamilya kayo dito?
Madami po.
Maraming pamilya.
Napapalitan lang mata.
Gaano na kayo katagal nakatira dito?
Mga
6 na taon na po.
6.
6 na taon. Tapos hanggang doon, may kwarto yata doon.
Opo.
Ayun ang kwarto nyo.
Sa kanila po. Sa kuya.
Ah, sa kanila. Hello. Kumusta na ang buhay-buhay dito?
Mahirap po ang buhay.
Mahirap.
Opo.
Ay, hello. Ang dami pala. Tapos si nanay nakahiga.
May sakit po eh.
Ano sakit ni nanay?
Bigyan yung sigla.
Pa?
Wala.
Ano sakit ni nanay?
Matanda na po. May pagkabingi na po kasi.
Hindi, si nanay po.
High blood po.
Ah, high blood, tsaka trangkaso.
Opo.
Sige, pwede ba umupo ka, Ining?
Opo.
Yan, para makapag-usap tayo. Yan, upo ka. Ay, sorry, baby. Yan.
Ikaw yung nilalapit ni Lola. Ano pangalan mo?
Raquelin po.
Raquelin.
Opo.
Ay, may bata pa doon.
Pamangkin ko po.
Pamangkin mo. Bali, ilang pamilya pa nandyan?
Dalawa po nandyan. Siksikan po.
Siksikan. Raquelin, okay lang dikit ko to sa'yo or dikit mo. Ayan, dikit natin. Ayan. Yung hawak mo, anak mo.
Opo.
Ilang taon siya?
Mag-iisang taon po.
Mag-iisang taon. Asan ang asawa mo?
Wala na po. Ano yun?
Wala kang asawa?
Opo.
Tapos isang taon yan.
Mag-iisang taon po sa April.
Ah, running 1 year.
Opo.
Bakit wala nang asawa? Isang taon pa lang yan.
Niloko po kami.
Ah, niloko kayo.
Opo.
Paanong niloko?
Pinagpalit po kami sa tiyahin ko. Sa asawa ng tito ko.
Pinagpalit ka sa tiyahin mo?
Mm.
Ano yung inasawa? Yung asawa mo, inasawa niya tiyahin mo?
Opo.
Eh, paano nangyari yun? Yung asawa mo, iniwan ka, ang inasawa niya, tita mo.
Opo.
Ilang taon ba yung tita mo?
64 po.
64.
Opo.
Yung asawa mo ilang taon?
21 po.
Ay, pwede ba ipahawak muna kay ate? Ang anak mo? Pwedeng kunin muna ate? Ayan, para hindi malikot. Ay, nakangiti si baby. Ay, tapos parang buntis ka pa yata.
Opo.
Kailan pa umalis yung asawa mo?
Ang tagal na po.
Eh, bakit buntis ka?
Niniwan po kami ng 2024 po.
Anong buwan?
July.
So, ilang buwan kang buntis?
8 months po, nagsama po kami ng June, tapos buntis po ako. Hindi na po ako nagkamero ng July.
Ah, so bago siya umalis, nabuntis ka pa niya.
Opo.
Tapos anak din niya sa'yo yung isang taon na baby.
Yung panganay po. Mm.
Ilang taon yung asawa mo?
21 po.
Tapos ang inasawa niya yung auntie mo?
64, opo.
64? Ikaw ilang taon ka?
19 po.
Pinagpalit niya yung 19 years old sa 64 years old?
Mm.
Auntie mo pa yon. Paano nangyari yon?
Eh, sinabi po ng anak niya na may nangyari po daw sa kanila. Sinabi po sa kapatid ko.
O, tapos?
Ayaw po sabihin sa akin ng mama ko nang gano'n nga po yung nangyari para di po ako nasaktan. Tinanong ko po yung pinsan ko ano po yung nangyari.
O,
May nangyari nga po daw sa asawa ko tsaka po sa tiyahin ko.
tiyahin mo pa mismo.
Ano po.
Tapos ngayon sila na nagsasama.
Opo.
Ay, paano nangyari yun? Bakit?
Nagulat na nga lang po ako nung gano'n na lang po yung nangyari sa amin.
So, anong nangyari? Ano reaksyon mo?
Ayun po, galit na galit po ako.
Hindi kayo nag-usap ng asawa mo.
Hindi po, tas yung tiyahin ko rin po, di ko po kinakausap.
Hindi mo kinakausap yung tiyahin mo.
Hindi po.
Dito lang din sila?
Opo.
Saan sila banda?
Sa Balanderia po.
Sa?
Balanderia sa malapit po sa ano, Tanay.
May anak sila ng tiyahin mo, yung asawa?
Wala po.
Oo. Bakit pinabayaan ka pa niya? Eh, may anak kayo tapos buntis ka pa.
Wala po. Ewan ko po eh.
Hmm?
Ewan ko ba't iniwan po kami. Mas pinili pa niya. Ayaw po niya kasi mag-alaga ng bata. Yung asawa ko.
Ayaw mag-alaga ng bata yung asawa mo.
Opo.
Kaya pumunta siya sa 60. Ilang taon?
64 po.
Sa 64. Tapos ikaw 19? Parang ang gulo ah. Tapos yung asawa mo 21 pa lang.
Opo.
Bakit? Paano yun? Hindi ko maintindihan. So dapat nag-usap kayo ng asawa mo alang-alang man lang sa inyong anak at saka sa magiging anak nyo.
Hindi na nga po kami kinakausap eh.
Hindi kanya kinakausap?
Opo.
Wala kayong ginawang paraan para maging maayos? Wala kang ginawang paraan para maayos?
Wala na po eh. Pinabayaan ko na rin po. Gawa po yung anak niya rin po, sinasaktan pa rin po niya, hinahagis po niya ng sanggol.
Anak
Anak po niya, hinahagis po niya sa higaan.
nung asawa mo.
Opo. Tamad po kasi mag-alaga ng bata yun eh.
Ibig mo sabihin, bago kanya maging asawa, may anak siya ring sanggol.
Ayun po yun.
Ay, itong anak niya, yung anak niya sa'yo, pag nandito siya sa'yo, hinahagis niya yung anak niya.
Opo. Opo, tas tamad po magtimpla ng dede. Di po maaasahan.
Oh. Gaano kayo katagal nagsama ng asawa mo?
1 year, 5 months po.
1 year and 5 months. Sa loob ng isang taon 5 buwan, nagkaanak kayo isa, tapos napag-iwanan ka pa ng isa.
Oo nga po eh.
Paano ngayon yan?
Hindi nga po ako nagsisisi eh.
Nagsisisi ka.
Opo.
Bakit?
Kung ba't po ako nagpabuntis ulit?
Wala na bang chance para magkabalikan kayo?
Wala na po.
Para sa mga anak ninyo.
Wala na po eh.
Paano kayo mabubuhay ng anak mo ngayon?
Kuya po ang nagbubuhay sa amin tsaka po mama ko.
Ano ba pinagkakakitaan nyo dito?
Nagtatrabaho po sila. Minsan po naghahagilap mama ko para po may pangkain sa amin.
Ano ba trabaho ng papa mo?
Wala na po akong papa eh.
Wala ka ring tatay.
Wala na po.
Nanay mo na lang. Tapos ngayon may sakit, may trangkaso yung nanay mo.
Opo.
Paano yan? Kailan ka manganganak?
March po.
Ah, this coming, malapit na. February na ngayon.
Opo.
So, ibig sabihin, 8 months na yan. So, 9 months manganganak. Anong nararamdaman mo ngayon na syempre, buntis ka tapos isang taon yung baby mo. Dapat katuwang mo yung asawa mo na naghanap buhay para alagaan ka, alagaan yung anak nyo. Eh wala siya.
Ayaw nga po. Nahirapan na nga po ako.
Nahirap.
Gusto ko pong matulungan magulang ko, hindi ko po magawa.
Ilan ba kayo magkakapatid?
9 po.
9 kayo magkakapatid. Tapos halos nandito rin kayong pamilya?
Opo.
Bata ka pa. Hindi ko lang talaga lubos maisip na nagkaroon ka ng anak na isang taon tapos buntis ka, saka ka pa niya iwanan ng asawa mo. Hindi ba kayo nag-away bago siya umalis?
Hindi po.
Paano? Hindi talaga ako mapaniwala mga kababayan, no? Yung asawa niya na 21 years old, tapos tiyahin mo pa yung pinagpalit. Hindi man lang naawa yung tita mo sa'yo.
Opo.
Hindi man lang niya sinabi balik ka dun sa asawa mo kasi kawawa yung pamangkin ko.
Hindi po. Wala pong ganun eh. Wala po siyang ganun na sinasabi.
Hindi mo kinausap yung tiyahin mo.
Hindi po, hanggang ngayon po.
Anong nangyari dun? No? Pero wala silang anak.
Wala po.
Sige. Yan mga kababayan, no? Ano pangalan mo ulit?
Raquelin po.
Raquelin. Si Raquelin, mga kababayan, at ang kanyang magulang, ang kanyang pamilya na natagpuan namin dito sa silong ng tulay. Kaya lang ito ang problema sa kanya. Umiiyak siya mga kababayan dahil iniwan siya ng kanyang asawa, pinagpalit siya sa kanyang tiyahin na 64 years old.
Opo.
E pag-pray mo, Raqueline, na sana makapag-isip ng maayos yung asawa mo, no? Para magbalikan kayo, alang-alang na lang sa anak mo, no?
Opo.
Raqueline, may video kami dito.
Opo.
I-upload namin ito. Okay lang?
Opo, okay lang.
Okay. Baka may gusto kang sabihin sa asawa mo, I'm sure na mapapanood niya to para maging okay ang lahat.
Wala po, masama rin po dun.
Masama ang loob mo sa kanya?
Opo.
O anong mensahe mo sa kanya kahit para na lang sa mga anak niyo?
Sana naman po suportahan niya ang mga anak niya.
Kausapin mo siya.
Mahirap po kasi makipag-usap dun, ayaw din na po ng magulang ko.
Hindi, sabihin mo lang yung side mo para kahit na ano, yung gusto mong sabihin sa kanya, mapapanood niya to.
Ano nga po kasi ako eh. Naalala ko po yung mga ginawa niya sa akin.
Ha?
Naalala ko po.
Naalala mo yon?
Hindi ko po makalimutan yun. Nananakit din po kasi.
Nananakit siya.
Opo. Sinasaktan niya po ako bagong panganak pa lang po ako.
Paano kanya sinasaktan? Anong mga pinag-aawayan ninyo?
Dahil po sa pagseselos, wala po akong ginagawa.
Nagsiselos siya lagi?
Opo.
O paano nagsiselos?
Tapos sinusuntok po ako sa ulo.
Eh, sinusuntok ka.
Opo.
Pero nandito ka lang naman yata sa bahay. Paano pa siya magsiselos?
Hindi na nga po ako lumalabas ng bahay eh.
Hmm.
Tapos ganun pa po ang nangyari.
Tapos, oh,
Hindi nga po ako gusto sa magulang ko nung sinasaktan po ako.
hindi ka nagsusumbong.
Hindi po. Ayoko po kasi siya mapahamak eh.
Hmm. Tapos, bigla nawala.
Ayun po. Sumama po sa tiyahin ko, wala na po ako nagawa. Mas pinili po niya yun eh.
Bakit kaya? Ano sa palagay mo? Ba't niya pinili yun?
Hindi ko rin po alam.
Sa tiyahin mo, baka may mensahe ka sa tiyahin mo. Mapapanood din niya to, I'm sure.
Wala rin po.
Hmm.
Ayun mga kababayan, no? Nalaman natin ang kwento ng buhay ni Raqueline at hindi siya masyadong mapagsalita. So ipag-pray natin sana maging maayos pa sila ng kanyang asawa, ano? Basta Raqueline, mag-pray ka lang.
Opo.
Sana maging maayos pa yung buhay nyo.
Opo.
Alang-alang na lang sa anak ninyo ng asawa mo. Kasi mga bata pa kayo, baka syempre kung magkita kayo, sana kausapin mo pa rin para baka nabibigla lang siya. Syempre, 64 years old, tapos ikaw 19, di ba? So, marami pang pwedeng mangyari. No? Huwag ka lang mawala ng pag-asa. No, mga kababayan, nakapagtaka kasi sinabi niya, pinagpalit siya sa 64 years old at ang masama, tiyahin pa niya. So, maaring masakit pa kay Raqueline kaya halos hindi pa siya makapagsalita or hindi natin alam mga kababayan, parang may tinatago pa siyang hindi niya kayang ilabas at this moment. No? So Raqueline, magbibigay ako ng kaunting tulong sa'yo. Sana makatulong. At salamat sa pag-interview namin sa'yo, no? Raqueline, no, may 5,000 ako dito para sa baby mo. Sana makatulong.
Salamat po, sir. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po makakalimutan 'to.
Kapit ka lang kay God. Ha?
Salamat po. Kaya po nangyari sa buhay ko po ito. Maraming salamat po.
Hayaan mo, Raqueline, may awa ang Diyos. Babalikan ka namin dito, ha? Okay. Basta huwag kang mawala ng pag-asa. Mga kababayan, mga kabarangay, share nyo po ang video ito para sa ganun ay mas makatulong pa tayo. At kami po ay babalik dito para mapag-abot pa kung ano pwedeng itulong natin kay Raqueline, lalong-lalo na malapit na po siyang manganak this coming March. No? So mga kababayan, maraming maraming salamat po. At syempre, sa pamilyang nandito, ayan, thank you po. Mabuhay po kayo. Mag-iingat po kayo lagi dito.
Opo.
No? Kasi na medyo nakakatakot dito mga kababayan kasi silong ng tulay.
Ingat din po kayo.
Although ilang taon na rin daw sila. Bakit nga ba dito kayo napatira?
Palagi po kayo pinapalayas sa mga tinitirahan po namin. Kaya wala pa kami choice. Dito na po kami napunta.
Wala kayong sariling lupain.
Wala po.
Okay. Ano apelyido nyo dito?
Gilido Pilyas po.
O ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. Daddy Frankie po. Anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayo lahat.